Bila, minions na, minions na eh. Malayo pa.
Ano, patay na si Brody. Ginago ko si Pilida.
Ito, balba natin carry, Tot. Tot, balba carry to, Tot.
Tangyo, I love you. Eh, di puta riya, disturbo ka. Yatag na lang ako, yatag mo. Eh, di puta, gasala na ko. Pati na, boy, sudlon ta ni, boy, ah. Pati ala ko bala. Ako pa ya.
Pabuhat ni kasi ako doon.
Nagdulom na akong cellphone, oh. Daw patimaan na nimo. Brody.
Bin.
Bin. Brody ka. Mangkot naman ko ya sa imo ya, Brody, ah.
Huwag ka suwa mo, suwa mo.
Eh, sumbag ko pa sa mga. Sumbagan ko sa ganito, sa obra mo na to.
Sigurado ka? Kaya mo?
Ay, di puga ko pa ya, manumbag, manumbag ko ya ko.
Yeah.
Agay! Way ko upod dili, gagago. O, te hell eh. Oo. Oh, shower ka da. Ulo mo, ulo mo, ulo mo. Tig-a pa niya ang kunutin niya, boy. Tig-a pa niya iting ko ya, boy.
Pugad ma-restrict na ako.
Bubugo.
Ano si X-Board ko?
Way lami ni dun sa niyo.
Depende na.
Karon naman ni Carlio. Eh.
Med ka sana ito, kay hindi ka kabalo mag-rotate.
Uy, isa, grabe mo yung kastok.
Hindi kabalo mag-rotate. Ikaw naman yung Ruda nga tanda mag-rotate. Kikita mo tong din tong gamay lang to. Flicker ka diyan. Gago-gago ka.
Ikaw?
Ara na, oh. Dikiri na, oh. Oh, hindi ko na lang pagpatyon. Kay kabalo nga. <laughs> Kinanlan mo ginilinti ka. <laughs> Ano pa, oh?
Ah, sige na, tiga-tiga na.
Way tig-a sa stun sang Ruby ko.
Eh, di. Ano siya, no? Baka na, eh.
Iya, tuway ko ya pag, way ko ya ga-atras, ah.
Idugang na inyo, ano man? Ang pangan.
Di, oh. Bida, abla na.
Pero sumbagon niyo ko, Nobel?
Bago na.
Ara sa Bin, oh. Bin! Go panawag na, oh. Bin!
Ako pa ya pahugon mo ito nga. Ang pahog ya nga way ko na ginasapak, eh.
Kung lampoy kita ng mga lago.
Nakrang ang mga bayo, ara sa gwa.
Sa gwa man. Langga ko na yung sa niya.
Biskan ano himuon niya na iya, palangga ko na siya. Bala sa kito niya, kuya, kung ano niya, kuya. Pagpalangga ya, palangga yun eh. Mapatay mo ko ayhan, mamangkot lang ko. Mapatay mo ko. Biskan ano niya itong kambal.
Surrender na na wala.
Hindi niya tawag yang hadlok ta sa asawa ta, under ta. Ang tawag da respect. Masang ginatawag nga pag-ibig ay tunay. Ang pag-ibig ay tunay. Ite, ite. Wala mo pagpalangga ko kay asawa daw si Ruby na. Main hero ko. Dati ba main hero?
Te.
Hindi kay go eh, hindi matakot.
Masasakon ko to.
Request back up diyo. Idura. Flicker. Flicker. Pastil, linti, minion, sing flickeran. Ay, gintubiran ta ka. Animal, sige. Dali di, hilan ta ka. Mapalagyo pa siya, ginahil ko na siya. Dali di bala, sa likod ko bala.
Hirapan ta ni, no?
Ano sa Ruby sa ihil ya?
Gago, healer niya ako, Ruby boy. Bag-o ng item. Tag 150 na subong. Bako di gula.
Damo kita ko na magabi, George. Brad ko, George.
Ara na! Ara na! Ara na, mabatay naman sa kaungo-ungo.
Dagdag ko, bla, bilang.
Eh?
George, bilag ko naman kita kape.
Karon, hibag ta. Dagko gid ang imo karon sa damang ko to. 15 to bilog damang ko, eh, boy.
Bay ka man nagpapod kape.
Balik ko diyon.